Morning, mga migs! Na naman tayo. Panibagong araw at panibagong adventure. Panibagong putahe. Luluto tayo ngayon, mga migs, ng inihaw na tilapia. Okay, stay tuned, mga migs. May mga palaman na to. Luto na natin, mga migs. Mainit na ang ating griller. Ano yan? Napakadali lang, oh. Pagkasyahin na natin para isang salang lang. Yan na, mga migs. Sinalang natin lahat. Pinagsabay-sabay na natin yung 10. Kasya naman eh. Matapos dyan, mga migs, takpan muna natin para maluto siya. Diba? Okay. Hop. Oy. Ay, luto na. Luto na siya. Pwede nang haunin yung iba. Oh.
60 din po.
Okay.